Buenos dias, señoritas y señoritos. Ilan buwan na rin simula para uh, twenty twenty-three pinag-uusapan itong uh, People Power. <laughs> Ay, People Power ng kampo ni uh, former President Rodrigo Roa Duterte laban sa Marcos administration. At uh, uh, the, of course, na-kickstart ito ni former President uh, Rodrigo Roa mismo sa prayer rally sa Davao last year na yun nga, hinihikayat niya yung uh, at saka yung mga program niya, yung gikan sa masa para sa masa, hinihikayat niya yung military, yung kapulisan to rise up and to take over uh, government function. Meron pang uh, uh, public disobedience by not paying taxes, lahat. So, ang daming, ang daming mga ganitong panawagan. Pero, at uh, kinonfirm nga ito ng leadership ng military, ng police, pero syempre wala naman nangyari. Pero ngayon, sinasabi nila, eto na! <laughs> Matutuloy na! <laughs> Meron pa nga, hindi lang people power, meron pang separation of Mindanao from, uh, from uh, the Philippines, separation from uh, the Republic of the Philippines, ha? Pero wala <laughs> rin nangyari. Pero ngayon meron na daw mangyari. At uh, yun, ikinakalat nila. In fact, meron pati mga comments sa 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 kuwan natin, sa ng mga vlogs natin na mga D D S na sinasabi, the the people power is now starting and uh, it will uh, spread all over the country. At nag, nagsimula na daw ito sa Davao del Norte. Yun, eto na. Meron na daw namumuong people power dyan. Dahil meron isa dyan na governor na nasuspende at uh, ayaw, ayaw niyang, uh, ayaw niyang bitawan yung posisyon niya. And uh, he is uh, holding his fort. May mga, may mga hundreds of uh, uh, supporters siya dyan and presumably mga D D S na hindi umaalis sa Capitol in support of uh, Davao del Norte Governor Edwin Jubahib. Ito yung uh, blinag natin noon na tinanggal sa pwesto because uh, meron administrative complaint sa kanya. Pero uh, ngayon sinasabi niya hindi siya aalis dahil uh, mali daw yung proseso, wala daw basehan, hindi daw siya binigyan ng chance para i-explain, hindi rin daw siya i- in-inform na oh, ayusin mo na yung mga bagay mo, bagay mo dyan para umalis ka, i-replace ka. Bigla na lang daw nagpadala ng mga pulis, ng D I L G official at uh, three hundred policemen para para sabihin na meron siya sixty days suspension notice at dapat umalis na siya aura mismo. So, so sabi niya, paano kung alis ako dito? Baka il-, magpa-planting sila sa akin ng mga ano-anong ebidensya, uh, kunin yung mga dokumento dito, pagkatapos sabihin meron ako gumawa ng ganito or pwede mawala yung mga ekwipahe dyan. Sabi niya, nasa, nasa pangalan ko yan, nasa cargo ko yan, nasa responsibilidad ko yan as governor. So ngayon, in short, nakakagulo dyan. So there is another political drama or, or security drama uh, evolving in Davao. <laughs> Hindi lang yung pag-aresto ni, ni Pastor Apollo Quiboloy, kundi kasama na rin itong uh, people power daw na namumuo na dyan, na uh, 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 initiated by the supporter of uh, uh, Governor Jubahib. Yan. So we will be watching that out. Pero yun, ang claim na nila ay uh, this is the start of the people power. Kasi ang uh, what they're saying now is uh, kaya sinuspend itong si Jubahib dahil uh, nag, uh, siya yung nag-organisa ng isang uh, uh, rally na made up of uh, one hundred thousand. one hundred thousand katao daw. At uh, ang, ang main guest dito uh, ay si former President Duterte at ang tawag uh, sa rally ay Hakbang ng Maisug. So sa at gaganap ito Hakbang ng Maisug, Maisug sa Davao del Norte Sports Complex on April fourteen. So that's tomorrow, no? So kaya uh, dahil dito daw, sabi ni Jubahib, pinakiusapan na daw siya nila nila Presidential uh, Assistant na si Anton Lagdameo na who is also from Davao na huwag ituloy itong rally. At uh, nung hindi siya pumayag at hindi siya ata umarap dito kay Lagdameo, kaya nag uh, uh, na, na, uh, ang ginawa ng Malacanang just to pre- uh, di umano according sa kanya, just to prevent him from pushing through with the rally, na sinuspende siya, inimplement yung suspension order sa kanya na sixty days. Uh, three days before the rally kasi last Thursday ata ito na serve. O yun, mga three days kasi Sunday yung, yung rally. So, At uh, sabi niya, this is intended to stop him from uh, from uh, pushing through with the rally. Na at uh, ganun rin ang sinasabi ng, kasi itong si Jubahib ay uh, uh, dating uh, official or uh, or trusted uh, political uh, men ni uh, uh, Congressman Pantaleon Alvarez na ngayon uh, malakas na kaalyado ni Duterte. In fact, ito nga yun ginawa sana head sa movement to uh, for the Mindanao Separation Movement na wala rin nangyari. So pakinggan natin yung statement ni uh, former uh, President Duterte dito at ni Pantaleon Alvarez at uh, paano nila sinasabi na politika ito at uh, nag-warning pa sila kay Marcos na malapit na ma malapit na ma maubos ang pasensya ng uh, taong bayan ka, sa mga katiwalian daw di umano sa Marcos administration at uh, ito na daw da, da, baka ma-kickstart na dito sa rally na ito yung uh, people power. So pakinggan natin yung uh, pero audio lang para para safe, di ba? <laughs> Baka mas okay na yun. That's better to be safe than sorry. So we we should we will now listen sa anuman na uh, anuman sinabi dito ni former President Duterte at ni Congressman Pantaleon Alvarez na former House Speaker.
Congressman.
Ah, sige.
About kay, kay Governor Jubahib, Congressman.
Okay, uh, gusto lang nako ipahibalo sa inyo ha. Before the incident, no, kaganina, two emissaries were sent to talk to Governor Jubahib, asking him na, Gob, ayaw na ipadayon ng rally sa April fourteen diha sa Davao del Norte Sports Complex.
Huwag na daw ituloy yung rally.
Ang nagpadala sa emissaries, kini si Anton Lagdameo. Ang sulti niya, dili daw ipadayon ang rally tungod kay maulawan daw siya. Kay siya ang S A P, taga Davao del Norte, manghambog siguro nga kaya niyang kontrolon ang Davao del Norte.
So parang sabi ni Pantaleon na nagpadala ng emissary si Anton Lagdameo na nagyabang siya kay Marcos na hindi, kaya ko yung patigilan yung rally at mapa, kasi mapapahiya ako kung matuloy yan. So kaya uh, yun ang sinabi niya kay Jubahib na huwag niyo na ituloy kasi taga rito ako, mapapahiya ako kung hindi ko mapigil yan.
Unya, maulawan po daw ang mayor sa Tagum City nga si Chong Uy ug ang vice governor nga anak kini si Oyo Uy. Kay dako na sila og kwarta nga nakuha kang Martin Romualdez.
So ayaw daw itong uh, ang ang naakwan kasi na appoint uh, O I C ay si Vice Governor Uy. At uh, uh, well, sa claim ni Pantaleon Alvarez, marami na daw ito nakuha si Vice Governor Carlo uh, Carlo Uy kay uh, <laughs> Speaker Romualdez. Kaya uh, nanay rin niya, uh, parang mayor sa lugar na yan at mapapahiya rin kung hindi, kung matuloy, hindi nila mapigil-pigil itong rally.
Sila nga dili ipadayon ni Gobernador Jubahib. Ang tubag ni Gobernador mao ni. Ingon siya, murag lisod na himuon.
Sorry, medyo uh, pangit yung signal. Ah, uh, uh, kwan kasi <laughs> nawala yung signal namin dito. Okay, uh, okay. Okay. Uh, okay guys, uh, siguro ano ba to? Uh, okay lang, basta yun, in short, uh, because of this, uh, yun nga, sabi nga nila, uh, this is uh, politically motivated talaga. Uh, kwan talaga, this is uh, all because uh, he, pi, uh, hindi nila pinagbigyan si Anton Lagdameo. Kaya pati si uh, later on sa press con, pati si uh, President uh, uh, Duterte ay uh, nagalit na rin kay uh, Lagdam, sa kam, kay Lagdameo at kay President uh, Bongbong Marcos na nga. Okay, ituloy na natin ang uh, video.
Si Gobernador rin pa niya, wala na akong pwedeng ipagmalaki sa buhay. Wala akong uh, mataas na edukasyon na pwedeng ipagmalaki. Wala rin akong sapat na yaman na pwede kong ipagmalaki. Sabi niya, dito man lang, pwede kong ipagmalaki na meron akong isang salita. Na, na, bigay ako ng commitment ko na mag-host ako ng rally dito sa Sports Complex ng Davao del Norte. At sabi niya, nag-commit ako ng one hundred thousand participants ng rally dahil nga ang mga mayors ng Davao del Norte, kanya-kanya may commitment sila kung ilang dadalhin na participants.
Dami nun, ha?
So nag-come up si Governor ng one hundred thousand. Ngayon, kala ni Governor tapos na yung usapan. Then the following day, meron na naman pumunta sa opisina niya. Ang sabi, Gob, pinapatawag ka ni Anton Lagdameo, nandito sa Tagum City, nandoon siya sa isang restaurant.
Eh, ang sabi ni Governor, teka muna, nakita mo yung maraming tao na nag-aantay para makipag-usap sa akin. Sabi niya, bakit ko unahin si Anton Lagdameo? Eh, itong mga taong ito, may mga kailangan ito, may problema. So ang nangyari, hindi niya hinarap si Anton Lagdameo. Ngayon, nagalit si Anton Lagdameo kasi sabi niya, binabastos daw siya ni Governor Edwin Jubahib at hindi siya hinarap doon sa restaurant. Tapos, sinabi nila, okay, di, kung hindi, hindi natin makumbinsi si Governor, edi palitan na lang natin yung Governor, pwedeng suspende, di ba? Ginawa nila ngayon ng paraan, kahit walang basihan, binigyan ng order of suspension si Governor Edwin Jubahib. Nung makita ko yung order, sabi ko, I was disappointed. Why? Because the order was signed by a former Chief Justice, itong si Bersamin. Sabi ko, eh, former Chief Justice ito, dapat he should be the one to respect yung due process and equal protection of the law. Malinaw sa saligang batas yan, di ba? No person shall be deprived of life, liberty, or property without due process of law, nor shall any person be denied equal protection of the law. Ang linaw-linaw. So dito, yun ang nangyari kanina, dumating yung mga tiga-D I L G, pinapareceive yung order, hindi sila pinapasok ng mga tao na nasa Kapitol.
People power na.
Ang ginawa nila, nag-pinost nila yung order doon sa labas, sa gate.
<laughs>
At pagkatapos, siguro in thirty minutes na umalis sila sa Kapitolyo, pinasumpa nila kaagad yung Vice Governor as acting governor. Ngayon, pagkatapos silang pasumpain, ang sabi ko kay Governor Jubahib, huwag kang umalis dyan sa opisina mo.
Siya pala nag-utos.
Because you are the duly elected governor.
<laughs>
Pinili ka ng taong ng taong tiga Davao del Norte. Sabi ko, illegal yung order na inisyu ni Bersamin. Unang-una, si Bersamin, appointed nga lang yan eh. Hindi nga elected official
Ah, technical na lang yan. Uh, su- subukan natin yung statement na ni President Duterte.
ng probinsya
Come
Okay.
yung rally.
Nacionalista because he was supporting Marcos.
O yun, na, nagstorya siya yung nangyari sa tatay niya na governor, si President Duterte.
Sinugal niya yung Macapagal doon eh. Ayaw niyang magnasyonalista. Lahat dito sa Davao, nagliberal na. Ang tatay ko nagpaiwan. Sabi ng tatay ko, Marcos ako, come high or hell water. Nagmarcos siya. At dapat sinuspend siya. But alam mo, tatay ko, sabi niya, sige, kay, I will go to court. So, medyo ano sila. Eh, matagal na abogado ang tatay ko dito eh. Ganon. Yung ginagamit yung administrasyon para yung partido niya gusto suyupin lahat at yung hindi mo gustong kala- magkalaban, uh, ay, yung ayaw kalaban natin, uh, hanapan ng mali, hanapan ng kung anong papeles dyan, ilang babae,
As if hindi niya yun ginawa sa kay Leila de Lima, <laughs> sa A B S C B N at sa Philippine Daily Inquirer at sa Rappler na sinubukan niya pa kwan, pasarhan. <laughs> At si De Lima na naikulong talaga niya. <laughs> Ito talaga si Duterte.
pati yung babae mo pakialaman. Okay, apat o lima. Medyo sobra na rin yun. <laughs> Dalawa lang siguro. Ganon eh. Pinabalik siya sa... He is really, if that is what he is doing now, I am accusing him of another thing, being an authoritarian leader.
O, o yun, diktador na daw si Marcos.
Ngayon, kami dito, tahimik lang. Lumabas lang ito kasi panggipit na talaga na hindi maganda. Wala mang wala mang partido na uh, opposition sa kanya. So we will convince those who are against him to join us and form an alliance or whatever.
Yun. Yun, magsama-sama na daw sila. Lahat daw ng galit kay Marcos, magsama-sama sila. Sasama ba kayo dyan? <laughs>
Hindi na kailangan na uh, Called an alliance against Marcos. Uh, Sir, Mister President, huwag kang magalit. Mali yung ginagawa mo. And I am accusing you. Mister President, remember that one day you will step down. Do not ever dream of extending your term. Luin mo naman itong bagong konstitusyon.
Okay, uh, after that, uh, nagkuha na siya yung haba-habang speech niya na about uh, yung Chacha, term extension, gano'n-ganon. Uh, pero uh, ando na yung warning na they will, they are, uh, they are massing up, they are, uh, they, they will organize uh, rallies. So, so nakikita natin na uh, ito na nga, ito na nga sa nangyayari sa Davao, kung saan meron political crisis dyan na isang governor na ayaw umalis pagkatapos uh, yung tao nagmamass up na dyan. So tingnan natin what will happen tomorrow, Sunday. Kasi itong si acting governor Uy ay uh, inorder na yung pulis na itigil daw lahat ng mga rally, it, wa, hindi niya binigya, uh, binawi niya yung uh, permit to rally. Pagkatapos uh, naglagay ng mga, ng mga pulis uh, in that area para uh, ipigil yung tao na magmamass up dyan. O siguro baka alisin pa yung mga tao dyan. So tingnan natin kung still, uh, kahit uh, tinigil na yung rally, still mabubuo yung one hundred thousand daw katao na binuo ni, uh, ni uh, suspended Governor Jubahib. At uh, tingnan nga natin kung ito na nga, ito na nga ang sinasabi nila, people power. <laughs> Dalawa lang mangyari nito. Either uh, makikita natin marami nga talaga sila or mapahiya na naman sila dito. Kasama kagaya sa mga prayer rally nila na wala naman nangyari, kagaya sa mga uh, Mindanao Separation Movement na wala rin nangyari, Call to People Power na wala rin nangyari, at saka kasama na yung mga na mga prayer rally ni Quiboloy, <laughs> wala na, na tumigil na lang kasi wala rin nangyari. So, pero dito tingnan natin kasi right now may mga tao dyan na naka, uh, na nasa capital uh, ng uh, Davao del Norte and, and supporting their governor. Tingnan natin kung by tomorrow abot ba yan ng one hundred thousand.
We will see. So, and we will give you updates on that tomorrow. At kung tuloy pa rin ba yung speech ni President Duterte, uh, at siyempre expected banatan na naman niya si President Marcos, lalo na sa issue ng West Philippine Sea. We'll be giving you updates on that. But for now, thank you very much for watching. And uh, please don't forget to share this vlog and to tell friends to, to subscribe to the Vlogcaster channel. Thank you for watching and see you in my next vlog.